Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. October 3, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, conflict day to day. Mahihirapan kang magtagumpay sa larangan na papasukin. Hindi ka magiging masaya sa gagawin mo. Blue at 6. Ox naman tayo, swerte ang alahas na silver sa suot mo. Ika'y mag-invest sa mga ginto, okay din yan. Green at 9. Tiger naman ha, may karamdaman ngunit agad din mawawala yan. Upang mas maiwasan ito, kumain lagi ng pagkain marami o masustansya. Magpunta kay Doc. Maroon at 1 ang swerte sa chart. Kay Rabbit naman tayo, maganda ang magiging kapalaran pagdating sa Money Star. Ikaw ay ubod ng sipag at diskarte sa buhay. Pink at 15. Dragon naman tayo, bago magsimula ng trabaho sa araw na to, magpasalamat sa mga blessing na natanggap. Mas magiging aktibo naman ang isip kung magdadasal ng mataimtim. Gray at 5. Snake naman tayo ha, maging masaya at iwasan ang palaging galit o nakasimangot. Kikita ng malaking halaga kung ganyan ang maging aura mo. Yellow at 7. Ito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Mataas ang tsansa na mabigyan ka ng promotion. Wow naman! Purple at 11 ang swerte kay Horsey. Kay Goat naman na magiging masaya kung magkakaroon ka ng sarili mong negosyo. Business Opportunity Star activated. Brown at 19 ang swerte sa chart. Kay Rooster, hindi tama ang pandaraya ang ginagawa mo. Mali ang manloko sa kapwa. Ituloy ang pagsisikap sa paghahanap buhay. Red at 3. Monkey naman tayo, tigilan mo na ang issue. Mag-ipon din ng maraming pera, yan ang goal today. White at 7. Sa dog naman tayo, sa pinansyal, kusang lalago ang buhay dahil sa diskarte at galing mo. Love life naman ha, isang napakabait na nilalang ang magpapa-in love at magpapatibok ng puso. Silver at 9. Sa Piggy, sa araw na to, magkaroon ka ng maraming blessing ang kailangan mo. Huwag kalimutan ang mga taong tumulong sa'yo noong wala ka pa. Gold at 12 ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po gumagawa ng swerte niyo sa buhay. Dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!